Hi guys! Welcome to Mommy Hannah's Vlog!
And Bryhan's Vlog!
Don't forget to like, share, and subscribe if you want more Mommy Hanna and Bryhan's Vlog. Always wear your mask, wash your hands, and stay healthy too.
So for today's episode, ang aming, ang ating gagawin ngayon ay tuturuan namin kayo kung paano magturo ng addition sa mga batang nagsisimula pa lang mag-aral.
Mag-aral.
Okay? So yun po ang aming ituturo sa inyo ngayon. So kung gusto nyo pong uh, matutunan iyon, please continue watching this video.
Video.
So paano po matututunan ng bata ang addition? So una, dapat ituro natin sa kanila ang pagbibilang. At kailangan din ituro natin sa kanila kung ano ang itsura ng bawat bilang.
Bilang.
Kasi kapag hindi nila alam bumilang at hindi nila alam ang itsura ng, pagbibi- ng bawat bilang, ay hindi po natin sa kanila maituturo ang tamang addition. Kailangan pagkilala muna ng bawat bilang at, pagki- at kaalaman kung paano bumilang. So kung halimbawa ang anak nyo ay nasa edad isa, uh, dalawa hanggang tatlo, pwede nyo na sa kanilang introduce ang, at ituro ang pagbibilang. Mas maganda nga po kapag ka, uh, mga one year old pa lang sa kanila, sila, tinuturuan nyo ng bumilang eh. Para kapag nasa two na sila at three, mataas na yung bilang na kanilang kayang bilangin. Okay? So halimbawa, alam na nila ang pagbibilang at ano ang itsura ng bawat numbers. Doon na po natin sa kanila ituturo ang addition. Okay? So, pwede rin habang tinuturo natin sa kanila ang pagbibilang, kunyari, isa hanggang sampu pa lang ang alam ng mga bata na, ng mga anak natin dahil sila ay uh, nag-uumpisa pa lamang magsalita or dahil sila ay dalawang taon pa lamang, pwede na po natin i-insert pa isa-isa ang addition. Paano po gagawin? Halimbawa, kumakain kayo or nag-aalmusal. O, dahil tasa lang po ang nandito, halimbawa, sabi mo sa anak mo, anak, ito ang tasa ni mama. Ito ang tasa ni papa. O, isang tasa ni mama plus isang tasa ni papa, ilan lahat ang tasa?
Dalawa.
O, bilangin mo nga, anak.
Isa, dalawa.
Okay, very good. Meron tayong dalawang tasa. So, ganun pa lamang po ay nai-introduce na po natin ang pagbibilang, uh, pag-a-addition sa mga bata nang hindi nila nalalaman or hindi nila namamalayan hanggang sa masanay na lamang silang nag-a-addition. So, pwedeng sa mga naglalaro lamang kayo, pero nai-insert nyo na ang addition sa inyong mga anak para po uh, pumu- pumapasok na sa kanilang mga kaisipan na ay, nag-a-add na pala sila. Or ay, nag-a-add na pala kami ni mama. Okay, ano pa po? Okay, halimbawa, dun po muna tayo sa mga nakagisnan nating paraan ng pagtuturo ng addition. Di ba po, tayong mga magulang, kapag tayo ay nagtuturo noon, kunyari, four plus five, ang ating ginagamit ay mga daliri.
Daliri.
Okay, o, paano yun? Anak, apat, dagdagan mo ng lima. Di ba ganun po tayo magturo? O, ito, anak ha, bilang ha. one, two, three, four.
One, two, three, four.
O, yan ay apat. O, yung kabila naman. O, lima anak. O, yung lima, five. one, two, three, four, five.
One, three, four, five.
O, ilan yan lahat? Bilangin mo.
Nine!
Bilangin mo isa-isa, anak.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Hmm. Okay. Ilan to lahat?
Nine!
Okay, nine. O, sige nga, ituro mo. Ang isulat mo, paano ang nine? O, isusulat ko ha. four plus five. Anong sagot mo, anak? Sige nga, sulat mo dito. Okay. So, kailangan, hindi lang po tayo nagtuturo sa kanila kung paano mag-add sa pamamagitan ng kamay at ah, ng ating mga daliri. Kailangan ituro din natin sa kanila kung paano isulat at ang tawag po, lalo na po, dapat ituro natin na ang uh, cross na ito or yung parang letter T na ito ay tinatawag na addition or pagdadagdag.
Last. Nag.
O, yan yung tinatawag na plus. Dapat po ipakilala din natin sa kanila ito. Next, ano pa po yung sunod na paraan para, para po turuan natin sila ng addition?
Pwede po kayo gumawa ng stick.
Pangalawa ay pwede rin po ang popsicle stick. Sa mga kinder or sa grade one, uh, may mga teachers na nagpapadala ng popsicle stick para turuan ang kanilang mga anak ng addition. O, dito po ulit tayo sa four plus five. Paano po ituro ang popsicle stick ay ang addition gamit ang popsicle stick? So, ganito po. Kunyari, bibigyan, o anak, ganito po, ganito ang four plus five. Ganyan. Okay? Paano ba anak? O, kuha ka ng apat na popsicle stick at saka lima ulit.
Limang one, two,
O, bilangin mo lahat yan.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Okay, ilan lahat yan, anak?
Nine!
Okay, merong siyam na popsicle stick.
Six, six,
Okay, sige, isusulat mo ulit. O, sulat mo nga ang sagot, anak. Ayan, hindi lamang po dapat nating ipapakilala kung paano magbilang ng addition. Kailangan ipapakilala pa rin natin sa kanila kung paano sagutan ang, na, ang binigay na problema sa addition. Sunod naman, anak, ay six plus three. Okay? Ito po ang ginagawa rin kalimitan sa mga paaralan at sa mga libro ng mga anak natin. Ang ginagawa po ay nag, uh, nagdo-drawing or gumuguhit. Pwedeng sabihin mo, ah, anak, six plus three, para malaman mo ang sagot, pwede kang gumuhit ng bilog, anim na bilog, one, two, three, four, five, six, sa katapat na bilang, at tatlong bilog ulit. O, yan. Tapos, bilangin mo lahat ng bilog para malaman mo ang sagot.
nine.
Okay, bilangin mo nga.
Kanina ko. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Okay, ilagay mo nga ang sagot. Okay, nine ang sagot. O sige nga, bumilog ka nga rin ng sagot dito.
Sagot.
Ilan ang sagot lahat? Ilagay mo nga dito sa kahon. Okay, ilan yan lahat?
Nine.
Okay. O, yun po ang isa rin po sa paraan ng pagtuturo ng addition sa ating mga anak.
Pwede ka.
five plus
Five.
six. Okay? Ang iba naman po, ang tinuturo ay ang pagbabakod. Okay, nung mga bata pa po tayo, kadalasan ito yung ginagawa natin kapag nagdi-divide, pag nagmo-multiply, at pag nag-a-add, yung pagbabakod. Paano po ba yung pagbabakod? Ito yung isa sa mga madaling paraan na tinuturo natin sa mga anak natin pag nahihirapan na tayong magturo ng addition. O anak, guhit ka lang ng limang bakod. one, two, three, four, five. At saka anim na bakod. one, two, three, four, five, six. Tapos, pinapabilang lamang po natin ito kung ilan lahat ng bakod na ating iginuhit.
Para lang pong bilog.
Okay. Ha, sige nga.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Okay, sulat ang sagot.
Okay. Kagaya po ng sinabi niya, ang pagbabakod o yung pagguhit ay pareho lamang po ng paraan. Okay? Basta po, um, wala pong tama at mali sa pagtuturo sa ating mga anak. Ang mahalaga lang ay matutunan natin ang iba't ibang mga teknik na mas mapapadali ang mga bata para masagutan ang kanilang, ang ating mga katanungan tungkol sa addition. Meron din po tayong tinatawag na abacus.
Pwede rin po na yung tawag na abacus.
Okay, ang abacus pong ito ay nabi-, nabibili po sa mga school supplies or sa mga bookstore.
Kung ito ay po sa mga supplies store.
Okay, paano po itong abacus? Ang abacus po ay may one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
One, two, four, five.
May sampung iba't ibang kulay po sa bawat hilera. At bawat kulay ay merong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Meron pang one hundred kulang. Meron one, two, ten.
May sampu din pong bilog sa bawat kulay.
Pwede rin.
So, paano po ito gagamitin?
Ito rin po, ang one hundred to.
Opo, ang total niyan ay one hundred. So, paano po ito gagamitin? Ang abacus po ay pwede nating magamit sa mula addition hanggang division.
Ayan, hanggang position.
So, ngayon po, ituturo ko kung paano ba ginagamit ang abacus sa pagbibilang. So, halimbawa,
Ito pag napanganak ko
okay, halimbawa ay eight plus four. Sasabihin mo sa bata na eight dagdagan ng apat. Ano ang gagawin? Okay? Uh, tuturo natin, tayo natin. Okay. Dahil dalawang number lamang po ang ating ibinigay, dalawang linya lamang din po ang gagamitin ng bata para masagutan ang addition. Okay? So, anong gusto mong gamitin kulay ano?
dito.
Okay, yung dilaw at yung pink. Okay? Paano po ang gagawin? Ipapaatras nyo sa bata ang walong bilog. one, two, three, four.
One, two, four, five, six, seven, eight.
Okay, sa unang hilera ay ipapaatras nyo paharap ang walong bilang ng bilog. At sa pangalawang bilog, ah, pangalawang hilera, ay apat naman po ang inyong ipapa-abante or ipapa-atras sa harap.
One, two, three, four.
Okay, apat naman po ang kanyang inusog paharap. O, dahil po naiusog niya na ang walo at apat na pilitas, ay ipapabalik natin siya sa pinagmulan niya. Bibilangin niya na po lahat ng bilog na kanyang inusog kanina. Okay, bilangin mo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Okay, ilan ang sagot?
Twelve.
Okay, twelve. O, isulat ang sagot.
Okay. O, yan po ang sagot. Ang kagandahan po sa abacus, pwede kayo mag-add ng numbers na kahit ilan po. Kunyari, eight plus five plus three. Pwede pong gamitin yon dahil marami pong bilang ang masasakop ng abacus. Basta po by ten po siya. Okay? O, next. Ito po yung pinakaparaan na ginamit ko sa aking anak para siya ay matuto ng addition. Okay? Ang tao, ang sabi ko sa kanya, kapag siya ay nag-a-add, kunyari po ay twelve plus eight. Okay. Paano po ang tinuro ko sa kanya? Ang sabi ko, ang gagamitin niya ay utak at kamay. Paano po ang utak? Ang sabi ko sa kanya, laging pag sa addition, yung mataas na number nilalagay sa utak or iniisip lang niya, at ang eight, yon ang ilalagay niya sa kanyang mga daliri.
Kamay.
Okay? Yun ang ipapakita niya. So, halimbawa po, twelve plus eight, anak, pakita mo, twelve sa utak at eight sa daliri.
Twelve, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Okay, anong sagot?
Twenty.
Okay, lagay dito. Nung siya po ay nagsisimula mang, pa lamang po, hindi po siya pa ganito magbilang. Nung siya ay nagsisimula mang, simula pa lang mag-addition, ang ginagawa niya, twelve, tapos nakaready na ang kanyang daliri na eight. Tapos ginaganito niya po yan, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yun po ang ginagawa niya para mas madali niyang na-add ang mga numbers at mas madaling nai-introduce sa kanila ang mental computation of addition. Mas madali na sila makakapag-isip kapag nasanay na sila na ang ginagamit nila sa pag-a-add ay utak at mga daliri. Next time, kapag pinag-plus na sila, mas madali na nilang masasagot. Okay po? So, yun po ang iba't ibang paraan ng pagtuturo ng addition sa inyong mga anak. Maraming salamat po sa panonood ng aming video.
Don't forget to like, share, and subscribe if you want more Mommy Hanna and Bryhan's vlog. Always wear your mask, wash your hands, and stay healthy too.
Bye!
Bye!